Lord, alam kong ikaw lang ang makakapagbigay ng aking kailangan. Panginoon, salamat sa bagong simula ng araw. Salamat at may kasamang blessing ang bagong araw na ito. Salamat sa mga bagong oportunidad na kasama ng bagong mga pagkakataon na ibinigay niyo sa akin, Lord. Alam kong nakikita mo ang mga problemadong araw ko, Lord. At alam kong alam mo din na marami akong problema sa mga nagdaang araw. Alam kong nakikita mo din na malungkot sa mga araw na ito. Alam ko din, Lord, na ikaw lang ang makakatulong sa akin. Patawad, Panginoon. Minsan kasi, nakakalimutan ko na kaya mong baguhin ang aking sitwasyon. Alam kong kaya mo akong tulungan. Pero imbis na umasa sa iyo, umasa ako sa aking sarili. Umasa ako sa mga kaya kong gawin. Umasa ako sa aking lakas at alam na alam kong kulang ito. Kaya ngayon, Lord, lumalapit ako sa iyo at humihiling na ikaw ang manguna sa aking araw ngayon. Ikaw ang mag-lead. Ikaw ang magbigay ng direksyon sa aking araw ngayon. Ikaw ang mag-provide ng ways para mabigyan solusyon ang aking mga kinakaharap ngayon. Kasama din po sa aking dasal na ito, Lord, ang aking bayan. Alagaan at bigyan niyo din po ng direction at guidance ang mga namumuno. Bigyan niyo po sila ng wisdom para sa tamang pagtakbo ng aming gobyerno. Ilayo niyo din po ang mga taong ito sa pag-iisip ng masama. Dahil buong bansa ang kanilang inaalagaan, hindi lang Pilipino sa Pilipinas, kundi ang nasa ibang bansa. Panginoon, alam ko po wala kayong masamang plano sa aking buhay. Alam ko po ang lahat ng plano mo ay sa ikagaganda ng aking buhay at sa ikaaangat ng aking araw-araw. Hindi lang para sa akin, kasama na din ang aking pamilya. Please continue to give me guidance. Please continue to give me protection. Please continue to lead my life, Lord. This I ask in Jesus' name. Amen.